Taya! Taya! <laughs> Taya, wala, langit na to eh.
Uy, Boss Bente, yung nanay mo, binubunganga na naman yung tatay mo. Maglalayas na ata.
Ha? Yari! Uwi na ako!
Magsalita ka naman. Ganyan ka na lang palagi. Nakayuko. Tahimik lang pag nagbubunganga ako. Puro ka trabaho. Nalimutan mo nang may asawa ka. Wala ka na ibang inisip kundi mga pangangailangan natin. Pero ano, lagi naman tayong kapos. Sablay pa mga diskarte mo. Wala namang pinagbagong buhay natin. Ikaw ang problema.
Lord! Huwag niyo pong hayaan na masira yung pamilya namin, Lord! Sila lang pong meron ako, Lord. Sorry po sa mga kasalanan namin. Salamat po, Lord. Amen.
Alis na ako. Dapat matagal ko na itong ginawa eh. Bahala ka na sa buhay mo.
Nay! Nay, wag ko pong umalis, Nay! Wag mo po kaming iwanan ni Tatay!
Sumama ka na lang sa akin, nak. Wala kang mapapala dyan sa tatay mo.
Dito na lang tayo, Nay! Masayang magkakasama. Buo ang pamilya at nagmamahalan.
Mahal na mahal kita, nak. Pero yung tatay mo, pagod na ako.
Kung mahal mo ako, Nay, di ka po aalis at iiwan mo kami ni Tatay. Pagod lang yan, Nay. Pahinga lang. Dito ka lang po sa tabi ko, Nay. Ayoko po ng sirang pamilya.
Sumama ka na lang sa akin, nak. Sigurado ako, mag-e-enjoy ka dun, nak, pag sumama ka sa akin.
Ayoko po ng magandang buhay, Nay. Kundi ko po kasama kayo ni Tatay.
Huwag ka mag-alala, nak. Babalikan ka ni nanay. Pangako yan, nak.
Nay, wag mo po kaming iwan ni Tatay, Nay! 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 Ba't di niyo po pinigilan si Nanay?
Hayaan mo siya, nak. Babalik din yan.
Dapat po, pinigilan niyo si Nanay, Tay!
Mahirap, nak. Bata ka pa. Hindi mo pa maiintindihan ang sitwasyon.
Tay, ako to, si Boss Bente! Alam ko lahat yan, Tay! Dapat ba ako nagalit kay Nanay po, Tay? Kasi iniwan niya tayo?
Nak, huwag kang magagalit sa nanay mo, ha. Totoo naman eh. Marami akong pagkukulang sa kanya.
Sa kanya ka lang nagkulang, Tay. Pero sa akin, sobra-sobra po. Saka nabisi lang po ikaw sa trabaho, Tay, ah. Sorry po.
Oh, Ba't nagsusorry ka, nak?
Dahil sa akin, Tay, nawalan ka ng oras kay nanay. Naubos mo ang oras mo, Tay, kakatrabaho para mapakain kaming pamilya mo.
Responsibilidad kita, nak. Dalawa kayo ng nanay mo. Wala kang kasalanan. Desisyon yun ng nanay mo. Hayaan na lang natin siya, nak. Sawa na siguro sa hirap.
Maraming salamat po, Tay, ah. Ayoko po mamili sa inyong dalawa ni nanay. Dito lang po ako sa bahay, Tay. Kung saan nabuo ang magandang alaala. Kung saan tayo dati naging masaya at buong pamilya.
Andito lang ako palagi para sa'yo, nak. Ikaw ang buhay ko. Mas importante ka sa akin, nak. Kaya kong tiisin kahit wala siya. Basta andyan ka. Pero nanay mo pa rin siya, nak. Di ko pagkakait sa'yo yun. Mahal na mahal kita, nak.
Salamat po, Tay. Sana po bumalik si nanay. Ay, Tay, narinig ko po kanina yung sinabi sa inyo ni nanay, ah. At sablay daw po mga diskarte niyo, Tay. Pero, ba't po ganun? Napapakain niyo po ako at nabibigay niyo po ang kailangan ko.
Di lang siguro na kontento si nanay mo, nak, sa ganitong sitwasyon.
Ganun po ba, Tay? Giginhawa din tayo eh. Hindi pala ngayon siguro, Tay. Sana bumalik din agad si nanay.
Babalik din yun, nak. Di tayo matitiis nun. Kaya huwag kang mag-isip. Tara na at kumain na tayo.
Tay, dasal po muna tayo bago kumain.
Okay, nak. Tara, dasal na tayo.
Papa Jesus, maraming salamat po sa lahat ng biyaya na binigay niyo sa amin. Salamat po dahil hindi niyo po kami pinapabayaan. Sorry po, Lord, sa mga kasalanan namin. Linisin niyo po ang puso't isip namin, Lord, para po makapag-isip kami ng tama at makagawa po kami ng naaayon sa kagustuhan mo, Lord. Alam ko po, magiging okay din yung lahat. Kayo na po bahala sa amin, Lord. Buong puso po ako nagtitiwala sa inyo. Love you, Papa God. Amen.
Kain na tayo, nak.
Huwag ka na malungkot, Boss Bente.
Okay lang ako, Kuya Amir. Namimiss ko lang si nanay. Laro na lang tayo, Boss Bente. Wala akong gana maglaro ngayon, Kuya Calvin, ha. Pasensya na. Okay lang, Boss Bente.
Gusto ka lang namin pasayin, Boss Bente.
Salamat sa'yo, Kuya Amir, Kuya Calvin, ha. Andito lang kami para sa'yo, Boss Bente, ha. Salamat, mga master!
Uy, si Ate Nora yun ah. Sabihin ko kaya kay Boss Bente, andyan na nanay niya.
Boss Bente, Kuya Elias, andyan na si Ate Nora.
Talaga po, si nanay?
Opo, nakita ko pababa.
Sige, Mir, salamat ha.
Sige po, dito na ako.
Sabi ko sa'yo, uuwi nanay mo eh.
Tara, taguan natin siya, tay. Gulatin natin siya.
Tara, nak.
Labi Dabs! Boss Bente, nak! Ano ba itong mga to? Iniwan pa yung pinto. Saan kaya itong dalawa na to? Boss Bente! Labi Dabs! Ba yan? Asa kaya yung dalawa na yun? Iniwan pang bukas yung pinto.
Wah!
Gulat ka na, Ina.
Ano naman, ginulat pa ako eh. Aatakihin pa ako sa inyo, nak eh.
Buti po bumalik ka, Nay. Namiss ka po namin.
Sino ba nagsabing di na ako babalik, nak?
Wala po, Nay. Kala po namin ni tatay, iniwan mo na kami.
Ba't ko naman gagawin yun, nak? Eh, mahal na mahal kita. Kahit yung si tatay mo, love ko yan. Kahit si Boy Tampo yan.
Boy, tampo pa nga. Di nga ako nakapasok sa trabaho kasi umalis ka eh.
Sinasama ko kasi kayo, ayaw nyo. Minsan lang naman yun eh.
Hindi ko po magets, Nay. Kaya po hindi ako sumama. Kasi po, ayaw kong iwan si tatay at itong bahay.
Bakit, nak? Bawal ba iwan tong bahay saglit? Pati yan si tatay mo. Uwi rin naman tayo. Si Ninang Yas mo kasi, nagyaya mag-swimming sa Zambales. Two days, one night. Ba't kasi sumama kayo eh? Ikaw, nak, ba't sumama ka? Eh di sana nag-enjoy din kayo. Nag-banana boat pa nga kami. Ang sarap, nak.
Ay, swimming ba yun, Nay? Hindi ko po alam eh. Sayang.
Hindi ka naman kasi nagtanong, nak eh.
Eh, ba't masasakit yung sinabi niyo kay tatay?
Sanay na ako, nak.
Hindi ka pa nasanay, nak. Ganun naman talaga si nanay, di ba? Hindi ako ang ilaw ng tahanan.
Eh, ano po, Nay?
Ako ang speaker ng tahanan. Alam niya ni tatay mo.
Niya, si nanay talaga. Outing lang pala. Kala ko, iiwan mo na kami.
Yaan mo, nak. Maglalaan si tatay ng oras para buong pamilya tayo makalabas.
Yun siya, natay. Ito talaga si nanay eh. Makulit din eh. Gumawa pa ng eksena para makapag-swimming. Kala mo hindi papayagan eh, no?
Lumusot naman, nak, di ba?
Ang galing mo na yan, no?
Ayos ba, nak? Buo na ulit tayong pamilya.
Opo, Tay. Thank you, Tay. Thank you din, Nay. Thank you, Lord. Sinagot mo po ang dasal ko.
Kahit ganito yung buhay natin, nak, tay. Hindi ko kayo iiwan. Mahal na mahal ko kayo.
Ganon din ako, nak. Andito lang palagi si nanay at tatay para sa'yo.
I love you, Tay. I love you, Nay.
Ayos!
Sana all may tunay na kaibigan. Sana all bumabalik. Sana all masaya. Sana all buong pamilya. Sana all. Dasal lang, master. Matatapos din tayo sa kakasana all natin.